Ay, Day, pabili nga ako.
Ano yan?
Ah, wala kasi dyan si Aling Bibang. Mukhang umalis yata. Walang bantay sa tindahan niya. Meron ka ba dyan Colgate?
Ah, meron.
Ah, sige, bigyan mo ako ng isang putol na barit at saka Colgate. Magkano?
Colgate eleven.
Ay, saglit lang. Parang si Aling Bibang yata yung paparating sa tindahan niya. Mamaya, mamaya na lang, babalik na lang ako ha. Punta muna ako dun sa kanila.
Ah, nandiyan na ba?
Oo, Day. O sige, punta muna ako.
Okay, sige, doon ka na lang bumili.
Diyan na ha, doon kasi yung suki ko sa pamimili. Punta muna ako kay Aling Bibang ha.
Okay.
A few moments later.
Hi, Day!
Ano yan?
Ay, Day, pwede ba ako makautang dyan ng sardinas?
Hala, pasensya na ate, hindi pa ako nagpapautang pag hindi ko po suki. Hindi po ako nagpapautang sa mga hindi po bumibili dito sa akin. Di ba doon naman kayo bumibili kay Aling Bibang? So doon na lang po kayo umutang.
Ay, sige na, Day. Pautangin mo na ako dyan.
Ay, pasensya na. Hindi po talaga ako nagpapautang.